Laruan ka? Ha? Ay, ano ba yun? <laughs> Binibidyoan nga kita eh. May laruan ka? Ha? Si Captain America yan ah. Pero pa kayo ng damit. Red and blue. Ang Millow namin ay nagbagong buhay na. Hindi na gumagala. Nakain ikaw dyan. Bago yan. Ibang pagkain yan. Napakaarte mo kasi.